Okay guys, kumusta? So magbigay lang po ako ng paalala po sa ating mga kapwa backyard hog raisers kapag nag inject po ng mga alaga natin. So una guys, yung mga dapat salang-alang po natin ay yung gagamitin nating syringe, dapat po malinis. Kung sa mga biik, dapat bago lagi. Hindi na po pwede gamitin yung used na. Yung mga disposable. Once lang po yun guys. Kaya nga disposable, pagkatapos gamitin, dispose na po yan. Hindi na po pwede gamitin sa sunod. Hindi katulad sa mga heavy duty, pwede natin i-disinfect. So, pakita ko yun. Yan yung mga gumagamit nito. Make sure guys na na-disinfect po ninyo ito. Na-sanitize nyo po ito bago nyo gamitin. Saka yung karayom. Importante yung karayom ito. Dapat hanggat maaari nga, pag nag inject dapat bago. So, yan kung bakit meron tayong followers na 3 days pa lang yung biik niya, unti-unti namamatay yung mga biik niya simula nung nag-inject siya ng iron. So, sa about sa iron, so basahin nyo po yung iron. Kung 20% po ang nakalagay dito, 20% dapat ito 1 ml lang ang pwede nating i-inject sa isang biik. Pwedeng dalawang beses ka mag-inject, 0.5 sa una, 3 days, 0.5 sa 14 days. So, ang iron po guys ay nakakasama din po kapag sobra. So, nakakamatay ng biik to kapag overdose. So, tandaan po natin yan. Kasi katulad nito, ito guys is 10% lang to. Yan. 10%, 20% milligrams lang to. So, ito pwede tong 1 ml, 3 days, 1 ml, 14 days. Kasi 10% lang siya eh. So, ito 20% mg. So, dapat ang makonsume lang ng biik na iron is 20 mg lang dapat. Yan. So, ang 1 ml kasi dito is equivalent is 10 mg lang. So, ito kasi 1 ml is 20% mg. So, dapat alam din natin to guys. Yan. Kapag ito gamit ninyo, kahit isang beses, huwag na mag-follow up. Pero pinakamaganda, 0.5 sa 3 days, 0.5 sa 14 days. Ito, 1 ml sa 3 days, 1 ml sa 14 days. So, pareha sila iron, pero magkaiba sila ng brand at magkaiba sila ng indication. So, ngayon, Yung kapwa natin na unti-unti daw namatay yung biik. So, maraming dahilan. Overdose or titingnan po natin lagi yung iron natin, baka expired na. Titingnan natin yung expiration date. At lagi ko paalala yung takip, lalo na kapag nabawasan na to, dapat naka-shield. Patakan nyo talaga yun ng kandila to guys para sure tayo na hindi nakakasingaw. So isa sa dahilan din yun, yung iron natin eh, hindi natin namalayan eh contaminated na pala, hindi na pala siya pwede gamitin, tapos naiturok natin. So poison po yun sa ating mga biik. Yan. So make sure hindi naiinitan. Pag mga ganito, hindi naiinitan. Naka-shield. Tapos pag gumamit ng syringe, kapag disposable, hindi na po pwede gagamitin sa susunod. Pwedeng, halimbawa, may 10 biik, sabay-sabay kayo, pwede lang ito gamitin kahit sa ulit-ulit na biik. Pagkatapos nun, dispose na po talaga. Pag ako gumagamit nito guys, halimbawa nag-inject ako sa mga biik, pagkatapos po niyan, dispose po talaga. Hindi na pwede gamitin sa susunod. Baka iniipon nyo tapos gagamitin nyo naman sa susunod. So, front ng bacteria yon. Delikado na po yan. Tapos yung dapat i-check nyo rin, baka kasi tetano din. So maraming pwedeng dahilan kung bakit namamatay yung biik niya. So ingat lang po kayo guys, dahil dyan tayo nagkakaproblema minsan eh. Kampante tayo eh. So yun guys, sana nakatulong po sa inyo. Mahalagang paalala po yan. Kahit anong gamit ninyo, i-disinfect, malinis. Pero pag sa disposable talaga ang gamit ninyo, dispose na kaagad. So yun lang guys, maraming salamat. Paalala din, kapag gumamit kayo ng iron, nakakasama po talaga yan guys. Kapag hindi nyo alam kung yung pagturok po ninyo, baka mali yung naturukan ninyo. So, baka umabot sa buto. So, isa rin po sa dahilan yon. So, yan lang guys. Maraming salamat. Happy farming.